Ay, enjoy ka pa sila mga idol. <laughs> Itong ate. O, gwapo gyud pong liguan. Parang kamera karon liligo na yung mga idol. Tara, asawa ko. Ganda gyud pong tubig oh. Video ko na asawa ko. Ah! Pasayaw. Enjoy mga bata oh. Hello mga idol, dito tayo sa Madeline nga resort sa una, yung sa Balingasag. 2014 man siguro to siya nahuy mo. O 12 ba sa unsa to nga taon, nalimutan ko na dito kami. Karon gitingnan nako unsa naman ni mga idol oh. Luoy na mga sa porma sa Madeline oh. Pastilan, Ginoo ko, kaluoy pa kay napasagda naman kay Bernard Salvania kasi to. Amigo kasi mi sa una, so bago pa to na human sa una, diri mi pirmi mga ligo. Sige ani gibalikan ako karon to 2024 na unsa naman ni nga. May diving board siya oh sa kaliguanan oh. Sayang iyang pinagpaguran. Di naman ambot unsa ba kasulti dani nga nalain naman kayo. Ginoo ko, pastilan. Ingon didto. Ang uban didto nagamit pa itong pangmadagkuan talaga, yung para pang matanda ba. Pwede siya magtalon mga matanda, lalalim to, malalim. May diving board oh. Ito mga bangko. Puan. Wala naman. Ginoo kung sabay nangyari dani. Halibuto natin mga idol. Kaya na-intriga ko na rin resort sa itong amigo, ng kaibigan sa una. Patay na pala si Bernard Casalbanya. So, ito tayo pwesto. Sus, ito ang kibali sa likod to siya nga side. Pakita ko sa inyo ngayon ang atubangan. Ito ang sikat sa una nga Madeline nga kaliguan. Dito sa may Linggangaw, Balingasag, Misamis Oriental. Astila na unsa naman tao ni ay. Sa gilid gubat na oh. Oh. Sa atubangan na lang talaga ang gumagana nga pwedeng liguan. Sa atubangan na lang.
Sayang to. Pinagpaguran to ni Bernard. Pero naiwanan gyapon niya kasi wala naman siya. Kinuha na sa itaas. So, yung nabilin nga na pundar, medyo napabayaan naman siguro to. Hello, iba nito. Ganda kayo sa una mga idol. Dayo ang mga tao sa ano din, maligo lang. Madeline Park. Madeline Park sa Balingasag. Sa may Linggangaw. Sayang oy. Sorry tayo. Ito. Ito ang mga cottage niyo, cottages. Araw.
Ah, nawala na tong ano to, unggoy. May unggoy dyan.
Gibuhi, gibuhi.
Oh, wala na ko mga unggoy.
Asa na mga to?
Nawala naman. Bungkal atra tangkal niya oh. Wala na unggoy siguro.
Ito eh, magamit tong isa mga idol. Sa unahan magamit pa din. Atong video to kay na-miss ko na tong lugar na to mga idol. May mga tao pa dito lugar raw. Kinsa na ingon may nadisgrasya dyan?
Tagal na. Ay, tagal. Bago pa yan, mga ano pa, mga
Ah, istorya pala doon sa isang swimming pool mga idol. Kaya pala hindi siya si kaso kasi may nadisgrasya sa una dyan nga hubog. Ditso lagday ba? So disgrasya patay. So kaya gisirado na.
isang taon pa ang nakalipas.
Ha?
Isang taon pa.
Bago pa, isang taon pa palang nakalipas. Pero magamit pa dito, pero ang ganda pa dito mga idol. Oh, oh doon nga side yung mga tauhan natin, mga pamangkin natin, o katong kuya nga nag-birthday. So lami kay tingnan, no. Gwapo pa dito nga side liguan, no. Dito na lang ang nag-operate og katong isa ito sa unahan. Tanaw natin. Itong libuton mga idol, libuton natin ha. Tanaw natin, tanawon. Gwapo pa dito nga area pero ang mga ano, luoy na kay mga cottage. Sira na yung mga gamit. Pero suruy ta, suruyin natin. Iniintriga tayo. Ah, nabakante na yung ano, mga lamesa, table. Ay, mga lamesa, oh. Sa unahan na. Siya, oh. Kung may mga ligo, mga bata, pwede dito. Pero wala to pag-asag tubig kay wala pa may bisita. Ayan. Gwapo kay Madeline mga idol, oh. Oh, pwede ka magpasilong dito nga lugar. Pero Okay. Gwapo. Gwapo pa rin dito pala sa Tubangan. Di pa rin mabitin tong Madeline. Muna sikat sa una dani, fountain, mga bata maligo. Ito, may turtle. Yan. Pwede ka dyan, magdula-dula. Di ba? Mga bata, bantayan lang nimo. Oh. Di ba may tubig nag-agas, oh. Di ba? Atong gilapitan mga idol, oh. Ganda na, oh. Na pa rin ang beauty niya. Na, matay ang tanim sa ibabaw. Di ba? Maganda pa rin ang beauty sa Madeline. Wow, ato king giduulan mga idol para makita natin beauty. Bali ito mga idol, may maglinis dito pero saka lang siguro kung may mga ligo ba. Mga dahon-dahon na lang. Oh. Diba? Ato ta sa unahan mga idol. Gusto kong libutin tong Madeline. Siya, di ba? Ganda tanaw, no? Dito magtapok sa una mga bata, oh. Diyan, oh. Ang ganda. Sayang ay mga idol, oh. May mga number pa, oh. Sa babaw. Number. Number. Lingkuran. Para kita ang view. Oh. Di ba? Ganda. Number E2 kasi number E1 to sa unahan. Ah, number E1. Muna niyang forma mga idol, medyo wala na kayo siya nasikaso ba. Ito ang entrance sa una. Dito. Dito ka magdaan. Ani, entrance. So, gisarado na dire kasi ibalhin na nila ang entrance sa kabila. Dito sa kabila, doon na lang ibalhin, no? Kung may naglakaw nga tao. Ito ilang ginagamit ngayon nga, ano mga idol. Swimming pool ang open karon. Kibali tulo-tulo siya kahon kibali. Araw. Gwapo gyapon. Meron gyapon yung mga view nga kakamangha. Diba? Oh. Enjoy ang mga kabataan mamaya. Iba gid sa mga idol sa una nga may nag-alaga ba, di ba? At ito sa gitna unahan. Gitna tayo mga idol.